Magkakaroon po tayo ng second collection.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa ng aming buong katauhan ang pagtanggap namin sa mga banal na pinagsaluhan at ang aming pagsamba ng may pananampalatayang lubusan sa tatlong persona ng isang Diyos lamang. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Yung mga tatay, di po sa harapan. Yung Sa pagbabasbas ng mga ama. Amang mapagmahal, Diyos ng buhay, sa araw na ito pinararangal namin ang mga ama at nagpapasalamat kami sa iyo para mga mabubuting bagay na kanilang ibinibigay sa kanilang pamilya. Sa pagmamahal nila ay tanda ng iyong pag banal na pagsuyo at pakibahagi sa iyong banal na pag-ibig. Salamin ng iyong banal na pangangalaga ang patuloy nilang pagmamalasakit para sa pangailangan at kapakanan ng pamilya. Kaya't pinupuri ka namin, Ama, ng mga bansa sa pagpaparangal namin sa kanila. Paulban mo sila sa araw na ito at basbasan ng iyong katatagan at banal na kapangyarihan upang patuloy silang maging sagisag mo. Sila naway tulungan ng kanilang mga anak sa kanilang banal na katungkulan bilang magulang sa pagpapakita ng paggalang at ang taos-pusong pagmamahal sa kanila. Paulban mo sila, Panginoon, ng kaligayahan upang sila na nag-alay ng buhay makapiling mo. Diyos at Amang nasa langit sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Humayo sa kapayapaan at magkaisa sa pag-ibig ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Kapayapaan, isabuhay ang diwa ng ating pinagsaluhan.